Marami pang ang isda dito, Jay. Oh, marami pa. Mga ilang kilo makukuha natin ngayon?
Hindi ko pa rin alam.
Pero marami na. So guys, ito na yung huli namin this morning. May pang breakfast na, may pananghalian pa.
Kinakain ako pa rin lang. Yan si Kuya Ace. Gahawak ng barangkas.
Hi guys, so maraming lato dito. Ayan o. Ayan. So yan guys, as early in the morning, naglalakad tayo dito sa Santa Teresita Dumaran. At nandito na tayo sa kanilang gymnasium. Punta tayo ngayon ng pier. At yan, madilim pa sa lansangan. May mga bata na rin na naglalaro doon. So guys, so as early in the morning, narito tayo sa baybayin ng Santa Teresita Dumaran. At yan, nagpangarang tayo. So kaya maaga pa ay pumunta tayo dito sa Pangpang. So ang dami palang isda pag dito sa bayan ng Dumaran. Iba't ibang klase. So yan, meet RJ. So yan si RJ. So maaga pa tayong pumunta. Sama si yan, si Kuya Joby at si Uncle Ray. So nandun pa sila Uncle at si Kuya Jack. Oh my God. Ano meron dyan, G? So, puntahan natin.
Extra way.
Tarawis. So merong tarawis dito nakuha si RJ. Uy. So, yan si RJ, nakakuha ng tarawis.
Oh,
Tarawis ni RJ. Oh, say hi, RJ. Yeah. <laughs> Ayan daw siya. Yan. So, ang daming mga isda dito. Ayan, on, may isda pa ulit.
Kilo, huwag mo kunin yan, Kilo.
Hito yan. Hito. Mga tinik yan.
Hindi yan pala. Kaya huwag mo kunin.
Padi. In our dialect. So, medyo maulap ngayon dito. Ay, malalim. Maulap dito sa Santa Teresita Dumaran. Yan. So yan guys, may dawat dito.
So yung isang kasama namin, nandun lang, kasama ni Choy Choy. Yan si Kuya Joby. Wala daw siyang bihisa. At si Kuya naman, rarangkada na. Oo, mamaya na. So marami tayong isda dito. Tinatanggal na ni RJ. Marami pang ang isda dito, Jay. Oh, marami pa. Mga ilang kilo makukuha natin ngayon?
Hindi ko pa rin alam.
Pero marami na. Ay na. <laughs> Wala. Wala. Di. <laughs>
Marami.
Wala na.
Okay. Pa ako nakalagay eh.
Ayan, oh, meron pa pala.
Starfish.
So guys, ito na yung huli namin this morning. May pang breakfast na, may pananghalian pa.
Nakain ako pa rin lagi. Pero may meron ko lang.
So yan, may ano pa. Unang batch.
Yan si Kuya Ace. Gahawak ng barangkas.
Yung iba, picture daw. Hala, oh, may lato kang dala, ano?
Si ano
Expert.
Ay,
Kuan lato. Sa kuan sa mga ariyaw-ariyaw.
Ano pong kinukuha nyo? Yo, di ba marami nang nakuha si Kuya Joby? So guys, yan, maraming lato dito. Yan, oh. Palatuhan po dito. Mas maraming pong lato dito. Hi guys, so maraming lato dito. Ayan, oh. Yan. So yan guys. Namamangka na tayo kasama si Kuya Jack. Tsaka si RJ. Jack! Jack! Yeah! <laughs> Oh! May ano yan dyan, matusok ka ha?
Yan?
Iyang piyang na. Aw nani ra ko lang.
Uy!
Kaya ano
Anong yatay?
Lobster.
Lobster. Sa kayo nun? Sa kayo nun? Yan yung piniprito. Ay, yung